Ang kanin, una, kultura na eh.
Right. Mm-mm. Yeah.
Oo.
Yes.
No, it's not basic. First of all, walang nutrition yan.
Oo.
Hindi talaga, hindi siya nutritious.
Carbs!
You need it for some energy.
Carbs.
You can get other, you can get better carbs from better sources of carbs.
Yeah, carbs.
Talaga, pa- pero makanin din po ako, ha?
Yeah.
Hindi ko kayang mawala ang kanin.
Ako hindi.
<laughs> Sarap ng kanin.
Pero ano yan, um, dahil lang yan sa kahirapan ng mga bansang tulad natin na pampabusog,
Mm.
Oo.
di ba, pantawid gutom,
Mura dapat.
Yes.
kailangan maramihang kaning kargador ang, ang kakainin mo,
Oo.
Kakainin.
di ba?
Alam mo yan.
Kaya yung mga nag-aalaga sa mga anak ko na papagalitan ko kapag ang subo, eh ganun kalaking, kalaking ano,
Mm.
Yung kutsara.
tambok ng kanin sa kutsara at kakapranggot yung ulam.
Rice. <laughs>
Sabi ko, ah, hindi sila kayo, ha?
Oh no!
Kung ganyan kayo, hindi ganyan ang magiging mga anak ko. Kailangan matuto silang kumain ng mas maraming ulam sa kanin.
Balance. Oo.
Ang tawag dyan, Karen.
Tinamaan ako?
Oh.
Karen Carpenter. Kasi di ba pag Carpenter, ganyan lang yung ulam, tapos kanin, nakaka-three rice sila, tapos tagi-isang siomay, ganon.
Oo, oo. Oo.
Ah, ganun ba yon?
Karen!
Oo, ang siomai.
Oh, why, why, why? Kasi nga, maraming sakit ang nanggagaling sa kanin.
O M G!
Mm, yun na nga. Diabetes, 'di ba?
Oh, diabetes.
Yeah.
High blood.
Diabetes talaga, high blood.
High blood.
Oo.
O, bakit kamo? Kasi nagiging asukal
Asukal.
Yes.
ang kanin sa
Main
Yung
katawan.
source.
carbs, oo.
Main source talaga yan.
Nagbe-breakdown niya, nagiging asukal. Pero hindi mo mapagkakaila na yun na nga, yung kanin, masarap kasi sa ulam rin ng Pilipino.
Sarap natin.
Oo, adobo.
Oo.
Paano ka kakain na walang kanin kung adobo, sinigang, kare-kare, di
Ako nakayanan ko.
Alam mo
ba?
Hindi pwede.
yan.
With bread?
Binagoongan.
Hindi pwede.
Hindi
Ako,
Nauna nga kasi yung kanin, kaya yung
pwede.
yeah.
ulam, nangyaring ganon.
Pero pag tinry, kakayanin. Kasi ako, nag-give up ako ng rice little by little nung pandemic. Nag one half rice ako, one fourth, hanggang sa totally no more rice.
Oh.
Three years na akong hindi nagra-rice.
Oh? At all?
Nagra-rice lang ako kapag sushi.
Talaga lang, ha?
Kasi kasama yung
Oo, oo.
Oo.
rice dun eh.
Oo.
Kapag paella, tulad ng ano natin,
Oo. Kanina, yung
Kanina.
pagkain natin kanina, saka yung chicken mushroom rice ng leching.
tanghalian. Oo.
Yun talaga.
Ay, sarap.
<laughs> Yun talaga yung hindi pwedeng walang kanin.
May ganon.
Pero natutunan ko na na mag, kasi Filipino food, di ba talagang makanin talaga yan.
Oo.
Oo, correct.
Sabi ko, ang pinakamahirap na kainin na walang kanin na ulam lang, binagoongan. Kasi maalat.
Mm.
So, nung nakayanan ko
Ayun.
Hindi ko pwede.
na kumain ng binagoongan na walang kanin, sabi ko, ah, kaya ko na lahat.
Parang ang labo pag walang kanin.
Hindi pwedeng, hindi pwedeng malaki ang impact ng kanin sa Pilipino.
Totoo yan.
Naranasan nyo na ba na nakahanda na yung ulam?
Mm.
Tapos wala pang kanin.
Tapos yung pagtingin sa rice cooker, hindi nyo napindot? Di ba nag-aaway-away sa bahay mo?
Oo.
Pag ikaw hindi nakapindot, di ba parang talagang kakasuklaman ka, mga isang linggo kang,
Oo.
Alam mo talaga.
hindi mo napindot yung rice cooker! Ayun na lang trabaho mo!
Oh.
Lumayas ka dito!
Deserve mo yan.
Ano gusto mong kanin? Yung, yung malata o yung buhag, bu- buhaghag?
Ah, hindi. May, ma- nawawala na akong gana pag ang pagkain malata.
Depende.
Ay, Japanese rice is the best.
Kasi ang pag... Ah, naku, mahirap sa Batangas ng malata kasi alam, ano ba, ano ba kanin?
Oo. Depende.
Malata eh.
Ang sabi?
O, mahirap yun.
Ako, pag breakfast, gusto ko yung buha- buhaghag.
Buhaghag. Oo, oo, oo,
Buhaghag.
Pag sa ano,
Parang
depende.
oo, basmati.
basmati. Mga
Basmati, oo.
Ayoko
Oh, Indian rice,
basmati.
na parang puto.
ang sarap.
Ayoko yun, malagkit.
Yung, alam mo yung, yung kanin na puto, yung pag nilagay mo na sabaw, dumudulas yung sabaw sa ganun. Gusto kong kanin yung na-absorb siya.
Kakainin mo parang mansanas,
Oo.
Gusto ko ng Japanese rice.
ganon. Oo.
Ang sarap
Japanese ay
Japanese.
din.
sticky, oo.
Yang chow, sarap din.
Alam mo, bad influence talaga kayo.
Hindi. Alam mo ma, ano ginawa ng Pinoy?
Alam mo, hindi yun ah.
Ayaw niyo kumain ng kanin? Gumawa tayong arroz caldo. Lagyan natin ng sabaw yung kanin.
Tumpa!
Ay, hindi na siya kanin. Matalino.
Goto.
Oy, ito ay seryosong usapan ha. Pinakamataas ang diabetes among the killers, killer diseases in the Philippines.
That's true.
Oo.
O anong sinasabi ngayon ng mga <laughs> doktor? Bawasan ang kanin.
Ang kanin.
Pag mataas ang kolesterol, sakit sa puso, bawasan ang kanin. Pag lumalaki ang tiyan, bawasan ang kanin. Eh bakit nga ba lintik may kanin pa?
Kasi tayo lang
Tumpa!
Di ba?
Pinoy, ang, tayo lang Pinoy ang kanin, tayo lang Pinoy ang ano, may kanin, ang dessert suman.
Ano ba yung pinipilit pa rin?
Aba, matindi!
Uy, uy, teka, wag niyo namang,
Ulam.
Biko.
wag niyo apihin naman yung Pinoy.
Bibingka.
Tingnan mo yung mga kapitbahay natin, puro kanin din sila.
Korea.
Vietnam, Thailand, Japan, China, o, o
Yes, Japan.
Korea.
Korea. Mga kanin rin sila. Ang ano lang sa kanila kasi siguro, balanse, may exercise din sila.
Mm-mm.
Hong Kong, puro kanin doon.
Yes, lakad ng lakad.
Pero bakit wala kang nakikita masyadong matataba ng mga inchik?
Lakad sila ng lakad.
Lakad kasi sila ng lakad.
Oo.
Dito kasi yung mga Pilipino, mahilig umupo-umupo. At uh, pag, pag kumain,
Ganon?
Uy, hindi naman tayo mataba.
unli. Unli ang kanin. Di ba pinagbabawal na nga dapat yung unli kanin?
Ayun.
Hindi ah, hindi ako.
Hindi.
Dapat regulate mo na lang, i-control.
Hindi kasi bagay yung klima natin sa kanin.
Hmm.
Nakakatamad maglakad dito. Ang init.
Oo.
Ayun, tama rin yun.
Mm. At saka nakakaantok.
Mainit. Nandiyan ka na lang sa loob ng kwarto mo. Paano ka mag-e-exercise, hindi ba?
Oo.
Tingnan mo pag ang dami mga kinain na white rice ha, yung kanin natin eh. Maya-maya lang, hihikab-hikab ka na.
Oh.
Gaganon ka na sa kama. Sa, ay, ayoko na.
Asa ka pa!
Yung asawa ko nga, ayoko na sana kwento to, pero yung asawa ko isa sa mga, ano kala niya, nakakatipid siya.
Diba? Aminin mo, nakakatamad.
Ang gagawin ng asawa ko, pagkakain kami sa isang fast food, hindi siya order, ayoko order.
Oo.
Mm-mm.
Kasi nag, nag-diet ako, ayoko na.
Kakainin ko yung tira-tira.
Oo.
Tapos mapa-order. Anong gagawin ng asawa ko? Kukuha ng pag... Patingin nga niyan.
Oo.
Patingin nga niyan.
Titikim, oo.
Bandang huli siya pa pinaamarahin yung pagkain sa amin.
Ganyan yung mami
Ayun.
Alam mo yan.
Kanin, di ba?
ko.
Ayoko magkanin, pero pengang kanin yan. Pengang kanin yan. Tapos di ba?
Hindi, pero alam mo, okay lang sa akin, kumain ka, basta ubusin mo yung kanin. Mas malaking kasalanan sa akin, kumukuha ka ng kanin na hindi mo inuubos.
Hindi ko naubos yung kanin kanina.
Diyan nga tayo nadadali.
Ha?
Yan tayo nadadali.
Diyan nga tayo nagkakasakit.
No, pero at sa da- ngayon food insecurity na eh, dahil nagkukulang na talagang pagkain dito sa buong mundo.
Oo nga.
So ako, lumaki ako, pinapaubos sa amin yung pagkain namin nasa plato.
O M G!
Mm. Ang takot ng namin, mami ko, naku, you finish your rice,
Hmm.
Oh.
kung hindi magiging pimple yan.
Patay ka na naman.
Naku, di ako inuubos ko.
Nye. Finish na, nagpimple?
O, oo, na, pag nag-iiwan ako,
Yari!
Alam mo, gusto mo makilala
Bawat isang butil.
bawat isang butil, magiging pimple.
yung nanay mo.
Day,
Pinaglinis ka ng banyo.
Tita Julia!
wag. Sinasabi ko na sa'yo, akong kaaway ng nanay mo dyan. Ako na ang kaaway niya dyan.
Yung ka, alam mo, panakot din talaga yung kanin, di ba? Pag nasugatan ka, ala, pag nasugatan ka, lalabas
Panakot yan, di ba?
Mas kanin,
yan yung kanin.
Oo.
Pero yung,
Oo, may lalabas ako na kanin.
Oh.
alam mo, lagi panakot sa finisher pagkain yan. Ang naiinis ako pag narinig ko, hoy, ubusin mo yan, marami nagugutom.
Oh. Gutom, oo.
Eh, pag kinain ko to, di lalong marami magugutom.
<laughs>
Kaya nga.
Tsaka mabubusog ba sila pag inubos ko yan?
Kaya
Mm, pero,
Hindi.
nga.
pero,
Alam mo, parang asukal din yan eh.
Char lang, char lang.
Dati ang asukal, hindi pwedeng walang asukal. Pero ngayon, unang-una nang sinasabi, sugar is really bad for
Huwag ng asukal. Yes.
Bad.
your health.
Mm.
Yun nga tinatanong ko,
Oh no!
Di ba?
ano bang mas masama, asukal o asin? Kasi pag
Ah,
Hindi, mas masama yung,
mataas rin ang asin, di ba?
Ah, oo.
kasi mas masama yung isasin eh.
Oo, it's a sin.
<laughs> Isa si...
Talaga, it's a sin. Hindi, yun ang tinatanong ko nga, ano bang mas masama?
Oo.
Ang mat- mas sobra ka sa asukal o sobra ka sa alat, sa sobrang asin? Kasi
Kailangan kasi in
Parang balance siguro
nakakaano rin yan, eh, M S G.
oh, kailangan in moderation lahat
dapat.
In
kasi, 'di ba?
Oo, oo.
moderation lahat. O in
Oo.
Yeah.
moderation mo pa yung kanin.
Ay naku pa.
Hindi, mahirap talaga.
Wala na, tapos na ang boxing dyan.
Mm.
Kailangan talaga ah, ang kalusugan ang pinaka-importante sa lahat.
Correct.
Bago tayo magsarap, ang sarap kasi magluto ng kanin, lalo na yung lumang pamaraan, yung, di ba parang art form, di ba parang
Sa palayok.
Oo, ilalagay mo pa ng
susukatin mo na gagawin. Tama yung
Oo,
pandan.
Pandan!
daliri natin, pangkanin talaga yung daliri natin.
sarap.
Di ba pag ginano mo, sakto yung tu- pangkanin
Tubig.
Ah, ganun ba yun?
talaga. Pangkanin!
Ganon?
Pagka gumuhit ng ganyan, yun na,
Yung takal. Yung takal.
Alam na, sakto.
sakto talaga yung ano.
Tsaka yung bagong, bagong luto, yung mainit na mainit, di
Talaga lang, ha?
Sa palayok, naranasan niyo na ba yung sinaing sa palayok?
ba?
Ay, ang sarap.
Oo, oo.
Tapos may nakaibabaw na, na banana leaves with isda.
Pandan!
Oo.
Ay,
Oo.
O M
nakakamiss
Oh, sarap.
G!
Tulingan, yung mga ganyan.
Ay, ang sarap!
O kaya chorizo.
Tulingan.
Ay, ang sarap!
Oo, tulingan.
Oo.
Tapos pagka hindi mo na ubos, sinangag kinabukasan.
Oo.
Ay, ang sarap!
Oo, di
Eto.